So ayun mga idol, kain muna tayo ng lugaw bago tayo pumunta magpa-change oil. Ayan. Dito ulit tayo sa dating ating kinakainan. Ayun, binabalik-balikan ko tong lugawan na to mga idol kasi sulit, masarap dito eh. Ayun, piniprepare na ni ate yung ating order na lugaw, mga lodi. Ayan, ito natin. Ayan. Ayun mga idol. Sulit, di ba? Sarap talaga. So yung sahog natin, puso ng baka mga idol. Ayan. Lalagyan natin ng paminta. So ayun, first bite sa inyo mga idol. Hmm. Ah, init. Ayan ang resulta. So ayun mga idol, tapos na tayong kumain. At magbabayad na tayo. Ito bayad ko. Thank you po. Thank you. Pasok na tayo ng trabaho mga idol. Tapos na tayong kumain. Along the highway, uh, yan. Loberan Bridge. Ah, Loberan Highway pala. Santa Mesa Bacoor. Ayan, oh. So ayun mga lodi, pagkatapos natin kumain, inom tayong tubig. Medyo malasa yung kwan, lugaw, kaya kailangan natin pantulak. Ngayong araw pupuntahan natin yung sasakyan nating pina-change oil sa kasa, sa Suzuki E. Rodriguez mga idol. So ayun, samahan niyo ako. Pupunta na tayo doon. So ayun mga idol, nakasakay na tayo ng jeep. Ayan, oh. So ayun mga idol, nandito na tayo sa T-Road. So yun nga, mag sasakay pa tayo sa jeep. So ayun, dito na tayo mga idol. Tatawid tayo. Oop. Hirap tumawid mga lodi. Kabila, kabila. So ayun mga idol, ah, alas otso na mag, alas otso pa magbubukas. So ayun, kasama natin si Sir. Mamaya-maya pa. Waiting muna tayo. Ayun mga idol, waiting muna tayo at kasama natin yung mga staff nila. Ayan oh. Mamaya pa alas otso. Ayun, magbubukas na sila mga lodi.
Hmm. Papasok na yung staff nila. Ayun, nagsabi yung gwardiya, pasok na natin yung ating sasakyan. Papasok natin mga lodi. Start natin ang ating sasakyan. Ayun. Pasok muna natin mga lodi.
Answers to mention so that you guys would have an idea and be able to join in the fun.
So ayun, ipasok na natin mga idol. Baba na tayo. Dito na tayo sa loob. Ayan yung unit natin mga idol. Ipapa-change oil natin. So ayun mga idol, dito muna tayo sa waiting area. Kung saan, uh, ayan, ganda ng uh, waiting area nila. Ay magkakape tayo mamaya. Mamaya, kape tayo mga lodi. Ayun yung kape nila, hindi pa ready. Wala pang mainit na tubig kaya hintayin natin. Dito tayo pa lang yung customer mga lodi. Ayun. Wala pang tao. Tayo pa lang. Ayun mga lodi, tinawag na tayo rito sa counter. Ayan. At uh, isasalang na yung sasakyan natin. Ayun, balik tayo sa waiting area. Ayun mga idol, nagtitimpla na si kuya ng kape. Kukuha tayo mamaya. Mga idol, ready na yung kape. Kuha tayo. Ayun, sa wakas, nalo, ano, mainit na yung kape. So, ano to, brown kape kaya natagalan. Kape tayo mga idol. Ah, brewed coffee. Nilagyan natin ng gatas. Ayun lang muna for today mga idol. So, ayun. Kape-kape muna tayo at matatagalan pa tayo, mga alas tres pa tayo mga kawe. Mamayang hapon, kita-kita tayo mga idol.